Good morning guys! Welcome sa panibagong vlog. Uh, magandang umaga. Uh, Lunes, holiday ngayon. Kaya magluluto tayo ng ating ulamin sa tanghalian. Alright. Samahan niyo po ako guys. Samahan niyo po ako. Let's go!
One hour later.
Guys, uh, maglinis tayo ng isda. Bangon at maglinis tayo ng isda guys. Ayan po. Medyo matalas po ang ating kutsilyo. May isda po tayong lilinisin guys. Ayan. Mm, sus. Daming kalat. Pasensya na kayo, makalat dito sa amin. Kaya po ang isdang aking lilinisin. Alright. Papakita ko po sa inyo ang isda. Ayan. Anong tawag sa inyo ng isdang ito, guys? Yun o. Ayan o. Hmm. Dating lilinisin. Hmm. Ito ang tawag dito ay galunggong. Ito naman ay kikero. Kikero pang tawag sa amin yan. Kikero. Lumilipad.
Wow.
Ating pong lilinisin. Yan. Ating lilinisin ito guys. Ito dalawang hiwa lang ito guys. Isa lang itong hiwa. Ano naman. Guys, isa natin. Isa natin. Sabay linis diretso. Yan. Saka natin hihiwain. Lampugan. Dalampugan na yata ito guys. Dalampugan ang tawag dito sa amin. Isda ito, dalampugan.
Okay na po, natapos ko na rin. Nalinis ko na rin. Yan, piprito ko na lang yan. Yan. Kasi hindi na sariwa yan eh. Kaya prito na lang. Ayan guys, magsasaing po tayo. At uh, ito po ang ano, kaldero. Yung itsura. Yan o. Sa ilalim maputi. Sa gilid maitim. Lalagay tayo ng bigas. Lalagay tayo ng bigas. Lahat ng bigas. Isa. Ito pang nga namin bigas. Lata. Tagal na ito. Yan o. Dalawa. May sinangag, kaya gawin natin dalawat kalahati. Ayan. Kasi may kasama, may kasama ako dito. Ayan. Ooh. Kasama kasi ako. Ayan. Ayan, nahugasan na natin. Yan ang sabaw niya. Ayan. Yun. Naluto ko na rin, naprito ko na guys. Salamat. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Hindi ko pinakita kung paano iprito. <laughs> Okay, thank you.